Good evening po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Ayan. So, ngayong gabi ay medyo nabago yung uh, schedule natin. Instead na yung typical na every morning kung ako ay gumagawa ng vlog, nabago po ngayon. Uh, ang oras po ay seven thirty in the evening, uh, January twenty-nine, twenty twenty-five. At ako ay kasalukuyang nagre-reply sa napakaraming inquiries uh, sa ating uh, Mang Magz F B page. Ano? Ayan. At uh, isa sa mga nabasa ko doon na katanungan ay uh, tinatanong nila kung pwede daw bang gumamit ng Integra three thousand sa kanilang bagong deliver na R T L. Actually, uh, one month na daw nilang pinapakain ng Integra three thousand yung kanilang nabiling uh, R T L. Ayan. So, actually po, hindi po pwede. Uh, hindi po pwedeng pakainin ng Integra three thousand yung mga R T L ninyo, lalo pat isang buwan na, di ba? So, kagaya nga po ng sinasabi ko, ah, yung Integra three thousand po kasi ay ano yan, ah, pang, pang manok panabong. Ayan po. So, pang build up po yan ng mga, ng mga muscle, ganyan. So, actually po, ang unang, ano, ang pinaka-foundation niyan, Integra one thousand, which is parang uh, uh, chick booster po yan. And then, followed by Integra two thousand, tapos three thousand. Tapos yung Integra four thousand, yun po yung ano, pampaitlog ng Integra sa mga breeders ng manok panabong. Ayan. So, dapat po ang ipakain nyo, uh, yung feeds ng layer. Si Pure Blend po, uh, or Layer one yung ipakain ninyo. So, yung mga brand, iba-iba. Merong uh, Pure Blend, may Pilmico, may Sarimanok, diba? At kung ano-ano pa po. Minsan din po sa mga kooperatiba, yung mga sarili nilang uh, halo. Ayan. So, Tayo po, ang practice natin lately ay pag sixteen weeks, pwede na po nating pakainin ng pampaitlog layer one. Ano nga ba yung layer one? Uh, ito po yung feeds na dinesign talaga, ginawa para sa mga paitloging manok natin. Ayan. So, yan po yung ipapakain natin dahil meron po yung, uh, kumbaga hormones, ano? May nilalagay sila dyan na, na ingredients para yung manok natin ma-induce na mangitlog. Ayan. So, may mga ano rin yan, more on calcium. Kasi nga po yung manok natin, daily silang mangingitlog. So, daily rin silang mangangailangan ng uh, maraming calcium. Lalong-lalo na sa pagbuo na lang ng kanilang mga shell. Ayan. So, dinesign po yan. So, yun po dapat yung ipakain natin. Ayan. And then, uh, sundan nyo rin yung lighting program. Napaka-importante rin po nun. Ayan. Kung gusto nyo madaliin, pailawan nyo. Madaliin yung pangitlog. Kaya lang, sinasabi ko po sa inyo, magpuputukan po yung puwet ng mga yan or yung tinatawag nating prolapse. Ayan. So, wag po kayong mainip. Ayan. So, yun po yung ano, yung sagot sa katanungan nyo na kung pwede bang pakainin. Kung sa pwede, pwede. Mabubuhay yung manok, syempre. Kaya lang, ang hinahabol kasi natin sa manok natin, ang interest natin ay yung mangitlog. So, yun po. Kung sakaling napakain nyo, nyo ng Integra three thousand, wala naman pong mangyayaring masama. Hindi naman siya mamamatay or whatsoever. Kaya lang, ang interest kasi natin is paitlogin. So, ang ipapakain natin yung feeds na pampaitlog sa mga manok natin. Ayan. So, sana nabigyan ko po kayo ng uh, magandang kapaliwanagan sa inyong katanungan. Ayan. So, abangan nyo po yung sisiw nating parating sa February three. At ito ay yung R T L natin na pang May twenty-six harvest or sixteen weeks po sila nun. Ayan. So, abangan nyo po. Sa mga gusto magpa-reserve, magpa-book, text lang po kayo sa zero nine two seven, four two seven, one zero five six. Ayan, text lang po kayo. Uh, hanggat maaari po, wag munang tawag para yung conversation po natin may record. Kasi po pag nag-usap tayo, lahat ng mapag-usapan nating details doon, makakalimutan ko po yon sa dami ng tumatawag. Kaya mas maganda po, lalo na kapag meron tayong usapang tungkol sa financial, text na lang po para may record po tayo. Ayan. And then dun sa mga nagpa-partial, yung screenshot po ng deposit slip ninyo, paki-send po sa Mang Magz F B page natin para ma-acknowledge ko po siya ng maayos. Ayan, so uh, yung mga naka-order ng pang February eighteen, abangan nyo po yung delivery natin. Start na po tayo ng February eight. Ayan. So maraming maraming salamat po. Kita-kita pong muli tayo sa mga susunod nating vlog. At uh, ito po, yung nasa background ay andito na po ako sa aking uh, bed. Uh, nakahiga na para maaga po tayong gigising bukas para mag-reply ulit sa mga inquiries and then para mag-walking. Uh, tomorrow po, umpisan ko nang maglakad-lakad at medyo tayo ay bumalik na yung ano, katabaan natin, lumaki na yung tiyan natin. So, start na po tayong mag-walking bukas. Ayan, so thank you po, thank you. Maraming salamat po. Uh, mabuhay po tayong lahat and God bless.